Good morning, guys. May pasyente tayo dito. Fracture to, guys. Bali, di ba dalawa buto natin dito, bali isa. Ito, pakita ko sa iyo. Lapit niya. Ayan ang x-ray niya. Ayan o. Yung isang buto niya, bali talaga, putol. Fracture. Tapos, yung pinakita sa akin x-ray, may nakita ako. May dislocate pa dito. Konti nakapihit. Kaya di niya pala magalaw to. Ito, walang kwenta to. Madali na sa akin mag-align ng buto sa dislocate eh. Ito ngayon, ang i-align natin. Tapos, yan, pero gagawin ko, itutuwid ko muna kasi nakapatong siya eh. Yan o. I-line ko muna yan, tapos i-bone alignment, bone setter ko muna. Na paano ba to, sir?
Aksidente po.
Aksidente?
Motor.
Motor. Kailan pa to?
May 17.
Matagal na siya, guys, May 17 pa. Eh, galing na siya sa ospital, nakadalawang beses siyang punta kaso opera daw. Eh, si sir nagtiwala naman kasi may kaibigan siyang ganito din. Kaya pumunta siya dito. Pero yung sa kay sir, naka-schedule na for operation. Pero pinagtiwala niya pa rin dito. Yung baling buto, talagang makikita mo naman, baling-bali yung buto niya. Yan. Tara guys, gawin natin. Eh, siya pala, papakita ko. Yan ang baling buto niya. Oh. Yan. Yan ang baling buto niya. Tara guys. Nilagyan ko ng bulak ito kasi may sugat. Unahin ko muna ito para hindi makita dito. At least wala ka talagang daya. Yan o. Lahat yan, ilayin natin yan. Tumunog. So, natin na yung tumunog. Dito. Tapos ito. Higa ka. Higa. Pahiga ka dyan. Higa ka. Okay, buka. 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 Ito lang, ito lang. Buka lang. Ito yung bagya, boss. Ano boss?
Oh.
Ito yung bagya. <laughs> Hawak mabuti, ha. Kailangan ko ito.
Hindi sa may bula. Tulo doon. Ngayon, tapos na. Baba mo yung paa natin. Ngayon. Maluwag yan. Testing natin. Taas mo, sir. Close open mo. Ngayon lang. Close open mo. Dahan-dahan. Yan, open mo. Ay, close mo. Okay. Good. Taas mo. Baba. Yan guys, okay na. Ayun, taas mo. Ayan mo, ikot mo. Yan guys, okay na. Pero di pa okay itong ano, yung babalik pa rin sa akin para ma-monitor ko yung bali kung tumubo na. Tsaka yung kung di na siya, marinig mo naman eh. But at least ngayon, okay na siya. Kanina talagang hindi siya, ano, ngayon, ginawa ko yung pagkatali iba, tsaka yung dressing ko, mga buto. Okay guys, God bless. I-update ko kayo sa mga ano pa, pag okay na siya, bubuksan ko na. Okay, God bless.